Magandang umaga sa inyong lahat. Ito na naman tayo sa parata. Ito na lang agahan natin guys kasi makatipid tayo dito. Mas maganda to kasi makatipid tayo sa mga bigas, makatipid tayo sa mga ulam. So ito guys is a one fifty real or um, fifteen, twenty-two real. twenty-two real yan. So may parata siya guys, tapos may libre na ang tawag nila dito is uh, ano to? Ang tawag nila, nakalimutan ko tuloy. Ang sarap nito no, kulay dilaw, nakalimutan ko guys. Parang matamis siya. So ilagay natin dito sa taas ng parata or itong malapad na nasa mesa natin na parata. So i-ano natin to guys, gawin natin parang sandwich siya na i-ano natin, i-roll. Dalawang piraso ang binili ko para sa susunod na sa tanghalian, ito ang kainin natin. Hindi po ako nagsaing guys para budget po sa bigas. So, i-roll natin to para siyang sandwich. I-roll natin tapos kainin. Yan, kainin natin, no? Yan po. So, may gatas ako dito. One glass of milk. I-ano natin dito. Ito ang ipares natin. So, yun lang at uh, magandang buhay. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking pagpanood sa aking mga video kahit na boring sometimes guys. But uh, maraming salamat again. Have a nice day to one and all. Advance Merry Christmas to all.